Mga taga Surigao, jari na nito taguyat. Honda Giorno. Jari na sa Surigao. Tara! Mga ka-rides, the long wait is over na. Andito na yung ano, uh, Honda Giorno dito sa Surigao City. So yung gagawin natin guys, so silipin natin siya. Tara, samahan niyo ako.
Okay guys, so tara puntahan natin yung bagong labas na Honda Giorno. Andito na daw sa Surigao City guys. So kung hindi ka taga Surigao City, hindi mo alam yung mga street na to. So andito na tayo guys, shout out sa Edu Home dito sa may Parkway. Ayan guys, medyo excited na ako guys. Tara, pasukin na natin at silipin na natin yung bagong labas na Honda Giorno. Ito na siya guys, nagre-reflect pa yung ilaw.
Muna ni Honda Giorno.
The all-new Giorno Plus. Tingnan naman natin yung specs nitong motor na to guys. Modern classic design, one hundred twenty-five c c, four valve na, liquid cooled, E S P Plus engine with a setting a new standard for high performance scooters. Marami pa tong kulay guys. So ito yung available na nakuha nila dito sa Edu Home. Uh, kulay orange siya guys, at kung titingnan natin yung review niya, may available na apat na kulay ito guys, at saka orange talaga yung available nila dito kasi kakarating lang nito dito sa Surigao City. So ito yung first all new Giorno Plus dito sa Surigao City. Punta naman tayo sa features guys. Modern ring L E D headlight and position light, brown seat cover, brown handle grip, L E D tail light, three D emblem, U S B charger and console box with two point four liters, front fuel tank and luggage hook. Ito yung napakaganda dito guys kasi every time na magpapagas tayo, hindi ka na bababa pa para i-open yung U-box mo kasi andito na siya sa front. At saka ito naman yung luggage hook, napaka-modernize. Idling stop system or I S S. Napakaganda to guys, lalo na pag mag-traffic, no? At napaka-useful nito. Tipid sa gas. Large luggage box or thirty liters yung capacity nito guys. So napakaganda dito guys is parang napakalaki talaga ng new box niya. At saka kitang-kita nyo naman parang kasyang-kasya dyan ang full face helmet, pero hindi ko pa nasubukan. So ayan, napakalapad.
Full digital meter panel. So hindi siya naka-on guys kasi wala tayong susi. Ito yung itsura niya guys pag naka-turn on. Para lang siyang naka Honda Click. Combi brake system or C B S. Smart key system and remote. So keyless siya guys. Isama na natin to sa features guys. Oh, may lock pa rin siya sa may brake, no? Sa likuran na brake. So every time mag-park tayo, pwede natin tong i-lock.
So ayan guys, nakita na natin yung Giorno, Honda Giorno dito sa Surigao City. Kauna-unahang Giorno dito sa Surigao guys. So ngayon pa lang ito dumating. So wala pa yung ano talaga yung bintahan nila ito, yung price. So kasi bago pa lang dumating. So alam naman natin yung S R P nito guys, one hundred one thousand. Okay, so I hope na sa makauna ra gyud ini na makakuha ng unit diri sa Surigao City. So shout out nga pala si Sir Manolo Tempo, sir. Shout out sa imo. <laughs> Salamat sa info sa bago na release na nakabot na diri sa Surigao City ang Honda Giorno. So God bless sa ato tanan. Ride safe po tayo lagi. Hinaot na uh, love nimo ang motor na imo gud kuhaon. Okay? Okay guys. Thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like and subscribe my channel. Pure Heart Rides. God bless us all.